Papalitan, dapat alam nyo rin. Uy, bunti ka na yun ah. Ang ganda talaga ng arangkada ng one sixty. Ang taas. Taas-taas ng tulay na to eh. Ang luwag dito pag tanghali oh. Frog style yung style ni Kuya. Ano, sarap oh. Nature feels. Yung ginawa ko dito sa jacket natin dahil wala tayong gloves. <laughs> Ito po yung Honda oil natin, pang change oil kay Pindot. Magandang umaga sa inyo, Moto Arch here, nagbabalik, panibagong araw, panibagong vlog na naman. At ngayon ay nandito tayo sa may bandang Angeles. Bandang Nepo Mall to eh. Ayan, ito yung Nepo Mall. Ayan oh. Madalang lang ako mapadaan dito sa part na to eh. Kaya hindi ko pa masyadong kabisado yung daan. At kung nakikita nyo naman, naka Google Maps pa tayo eh, no? Yung medyo kabisado ko kasi is bandang San Fernando, pero pasikot-sikot nitong Angeles, hindi ko pa kabisado. Ito naman yung How, yung Holy Angel, Holy Angel tuloy. Tatlong beses pa lang ata ako nakapasok dyan eh. Oh, ang ganda sa loob niyan. Yun, one way. Marami ring one way dito, kaya naman ayan, importante mag Google Maps tayo, baka matikitan tayo eh. No blowing of horn. Actually ngayon pauwi na tayo at dapat papasok tayo. Ang kaso, liliko pala tayo dito. Ang kaso na late na tayo, ilang oras na tayong late dahil kasama natin yung O B R natin kanina. So may team building kasi sila, so kailangan nilang maagang mapunta sa meeting place. Kaya naman hinatid na natin ang kaso. <laughs> Na-late tayo sa work. Ngayon yung balak natin, yung agenda natin, bibili tayo ng mga ilang piyesang kakailanganin natin para sa ating vlog. So dadaan tayo sa Honda San Fernando at saka sa Honda Mexico. Yun yung kasa na may mga spare parts eh. Kasi merong mga kasa na wala silang spare parts. Yung tipong ano lang siya, mga motor-motor, pero walang service na pwede kang magpagawa, tsaka pwede ka rin bumili ng parts, mga ganon. So bilang lang yung mga kasang ganon. So swerte tayo, may medyo malapit-lapit sa amin. Ganitong mainit, kailangan ko ng mag-gloves talaga eh, kasi mahapdi yung araw. Eh kaso hindi ko binabaon yung gloves natin dahil, dahil usually uh, bumabiyahe tayo umaga, which is hindi pa masyadong trick yung araw. Yung balak kong bilhin na pyesa pala sa Honda is spark plug. Kung mapapansin nyo, wala pa tayong content na spark plug. Basic maintenance din yan kung sakali. So content kasi natin sa spark plug, yung basic maintenance niya katulad ng kung paano magpalit, kailan dapat magpalit, tsaka kung bakit dapat siya palitan. Yun lang naman yung mga pinaka-basics na dapat nyo malaman eh.
Kailan, paano at bakit. Then after all, goods na yun. Hindi na kailangan ng maraming pasikot-sikot pa. Kasi sa pagma-maintenance, hindi pwedeng alam nyo lang kung paano siya palitan, alam nyo kung kailan siya papalitan. Dapat alam nyo rin, uy, buntikan na yun ah. Ang bilis kasi nun eh. <laughs> Grabe yun ah. Hindi napansin itong kotse eh. Tuloy-tuloy siya. Kaya kung magpang-abot yun eh. Grabe yung tao no. Nakatayo siyang nabunggo. Ang bilis niya eh. Sa kalsada talaga marami tayong mawi-witness na kung ano-ano eh no. Biruin mo yung kung sakali man nabunggo siya ng nakatayo. Close fight na eh. <laughs> So yan, balik tayo dun sa spark plug. Bukod dun sa piyesang yon, bibili din tayo ng front wheel bearing. Sana meron. Kasi last time naghahanap ako, wala daw eh. Kasi yung sa kay Scarlett natin, medyo inalog ko ng konti, gumagalaw. Hindi naman siya, ano, yung totally na maalog talaga ng sobra. Ang daming pyesa dun ah. At kailangan na rin natin siyang palitan para nang sa gayon maano na siya. Wala siyang alog kapag dinadrive natin. Kumbaga smooth lang yung ikot ng gulong natin. Pag yung bearing kasi gumagalaw mismo, halimbawa pag smooth yung daan, minsan magwiwiggle na lang bigla nang hindi natin namamalayan. May McDo na pala dito. Dalang lang ako dumaan dito eh. Ang ganda talaga ng arangkada ng one sixty. Smooth. Kung galing ka ng ano, mababang mababang takbo or mabagal, pag binira mo siya, ang bilis niyang umarangkada. sixteen grams by the way ah, ang gamit natin. Uh, after all, bukod doon, stock na lahat. Ah, okay, ito pala yung tulay na yon. Dito ako dumadaan kapag ano eh. Ang init! Paso yung init. Kanina medyo umulan na eh. Kaso na ano lang, nagbasa lang ng lupa. Ngayon tuyo na ulit oh, dahil medyo maaraw na. Uh, nawala ako, pamagalang pala to. Eh dadaan tayo ng Honda Mexico eh. Sinundan ko kasi itong maps natin eh. Eh, alam ko na yung palabas eh. Ba't sinundan ko pa? <laughs> Ikot tayo. Mali yung daan natin. Mag-highway tayo eh. Ba't dumaan <laughs> tayo dito? <laughs> Uy, wrong way. Ang ganda ng view dito oh. Ang taas. Taas-taas ng tulay na to eh. Woo!
Ang luwag dito pag tanghali oh. Anong oras na ba? ten thirty-six. Medyo matraffic lang talaga dito kapag umaga, pasukan, papasok sa trabaho, tsaka pauwi, mga bandang five to six. Pero mga bandang ganito, patanghali na. Do medyo marami sasakyan pero hindi ganun kabigat. Nakakasingit-singit pa tayo eh. Tsaka tuloy-tuloy yung daloy natin eh. Medyo frog style yung style ni kuya. Nakabuka ka eh no? Parang frog style. Dito na bibigat yung trapiko dahil may S M dito eh, yung Telabastagan. Pero masarap daanan na itong part na to ah. Wala pa rin sinabi to sa S M Pampanga. Maikli pa yan. <laughs> Doble siguro niyan yung S M P. Mas mahaba yun eh. Eto oh, itong mga part na to yung medyo mapuno-puno at saka banda doon. Hanggang doon mapuno na eh actually. Ang sarap daanan ng fresh. Kahit medyo trick yung araw, basta madaanan mo parang lumalamig yung simoy ng hangin. Kaya gustong gusto kong dumadaan dito eh. Medyo nakakahulas lang kapag traffic na. <laughs> Ayun oh, yung mga puno kasi hindi lang sila basta nasa gilid. Kumbaga yung mga dahon nila, mga sanga, papunta siya sa gitna. Kaya nasasakop pa yung kalsada eh, sa silong niya. Singit tayo. Ayan, halimbawa itong puno na to. Eh, ang kagandahan lang sa mga puno, may ano rin sila, may limit kung hanggang anong taas sila. Kasi kapag gumitna yan sa kalsada, yung sanga niyan umabot sa medyo mababa, is masasagi siya ng mga truck. Pero kagandahan sa puno kasi, dahil ayun oh, medyo nakahulma siya, dahil may pakiramdam din yung mga puno na yan, uh, umaabante yung sanga nila, hindi nila itatama dun sa baba. Kumbaga, ihuhulma nila yung sarili nila na mapoprotektahan sila at hindi matatamaan ng mga sasakyan. Siguro, yung science dyan is yung hangin. Kapag tuloy-tuloy yung mga daloy ng sasakyan, kokos yun na mapwersa yung mga dahon or mahanginan. Kaya naman sila na yung nag-a-adjust para humulma sa kalsada. Pero actually, itong part na to ng Angeles yung ano ah, isa sa pinaka gusto ko talagang dinadaanan dito sa Pampanga. Ayun oh. Huh! Ay, sinasabi ko, nakahulma yung mga puno na parang nakaarko sila. Ayun oh, sarap oh. Nature feels. Ang sarap. Huh! Nature. Lalo na to oh. Alam mo yun, parang ngayon ko lang siya na-appreciate. Pero uh, alam ko yung pakiramdam pag dumadaan dito. Sarap oh. Ang sarap ng simoy. Ang lamig, malamig yung ano eh, pakiramdam.
Oh, nakikita mo yung kalsada, talagang ano eh, balot na balot ng anino ng puno. Ah, sana wag nilang putulin tong mga to. Nag-e-enjoy ako talaga pag ganito eh. Lalo na malaking pakinabang sa mga driver, sa mga motorista, tsaka sa mga dumadaan dito. Sarap oh. Angeles! Grabe oh. Appreciate lang natin ngayon kasi talagang nag-e-enjoy ako eh. <laughs> Sarap na sarap ako sa ano eh. Actually mahaba siya eh, hanggang dun siya eh, ano? Halos nasa tatlong kilometro din kung di ako nagkakamali. Eh, dito pa konti-konti na lang. Sana wag nilang putulin. Siguro pa konti-konti yung mga humaharang sa sanga ng mga kuryente. Okay lang na putulin, pero wag yung putulin nila yung buong puno eh, no? Yung ginawa ko dito sa jacket natin dahil wala tayong gloves, <laughs> hinabaan ko na lang para matakpan yung kamay natin. At least kahit papaano hindi tayo mainitan, no? <laughs> Init eh, wala tayong gloves eh. Hapdi sa kamay. Actually napansin ko dito lang sa bandang Angeles may ganito eh, mga puno-puno na ganyan. San Fernando walang ganyan eh. Ayan yung mga ganito. May mga part lang na medyo bungi-bungi or walang ano, ayan, tulad nito. Pero pagdating dito meron na naman puno. Malaki tulong ng pag-extend natin ng jacket natin eh, no? Minsan kasi nagpapawis yung kamay ko kaya hindi, hindi ako masyadong nag-gloves. Lalo na kung malapit lang yung rides. Ayan, tulad nitong mga naka, ano na to, panda, naka-gloves sila dahil ano, umaga hanggang hapon, nagra-ride sila. So kailangan talaga nila ng gloves sa kanilang mga kamay. Hindi mo rin kasi kakayanin yung init eh. Lalo na kung tanghaling tapat. Mahapdi na yung sikat ng araw ngayon, di tulad dati. Uy, daming A D V oh. Nakabalot sila oh. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo, kung ikukumpara natin sa Mapuno, iba yung pakiramdam eh. Parang nasusunog talaga dito oh, walang kahangin-hangin, walang silong. Talagang parang malapit ka sa araw eh, no? Tapos sabayan pa ng mga usok. Kaya naman iba talaga yung kalsada na mapuno eh. Ito pala yung Jatot oh. <laughs> Jatot. <laughs> Baliktaran eh, total, Jatot. Uy, Civic na naman oh. Parang naalala ko yung kahapon ah. Ang ganda oh. Shit. Ganda, solid, grabe. <laughs> Dito sa Pampanga, bihira ka lang talaga makikita ng mga mala sports car or sports car talaga. Di tulad sa Maynila. Kaya naman pag nakikita ako, <laughs> talagang tinititigan ko maigi, binubusisi ko, tsaka ine-enjoy ko yung ano, yung view ng kotse. Kasi talagang gandang-ganda ako eh. Di tulad ng iba na sawang-sawa na dahil araw-araw nakita. Dito kasi sa bandang Pampanga or province, di pa ganun kasya, masyadong marami. Paano pa kaya kung makita ako ng Ferrari dito, eh, ano? Yung mga Civic-Civic lang nga, namamangha na ako eh. Also sa motor din, yung mga high-end na motor kagaya ng X-Max, X A D V, madalang lang din. Minsan nakikita ko sila, wala akong camera kaya hindi ko na ipapakita sa inyo eh. Pero madalang ka lang makikita nun, kaya naman medyo rare species. Talaga ma- may excite ka pang makita eh. Lane filter tayo with pag-iingat. Whew, ito na yung intersection para sa mga taga Pampanga, alam na alam nyo yan. Kahit sa mga taga ibang lugar, alam na alam nyo yan eh. Dito minsan yung meet up place, yung landmark nyo, mga ganun bagay. Sarap sana bumiyahe kaso ang init. Di mo ma-enjoy yung kalsada. Init! Yung jacket ko kasi manipis lang kaya tumatagos yung init eh. Ayan oh. Ito pinakamahabang S M oh. Haba, haba, haba.
So yun, nandito po tayo sa Honda Mexico at nakabili na po tayo ng mga kailangan natin. Ito po yung Honda oil natin, pang change oil kay Pindot. Scarlett na change oil ko na eh. Tapos ito yung spark plug. So Honda spark plug pa rin yung gagamitin natin. So sa next vlog ko na siya i-demo sa inyo. So ito pala yung price ko sakaling uh, gusto nyo malaman, three forty sa Honda oil, yung kulay blue, tapos two thirty sa spark plug natin. So yun lang. Yun lang yung sadya natin dito. Wala silang front wheel bearing.
Ay, buko lang tayo. Ang init. Grabe, sarap ng buko. Fresh na fresh talaga yung buko dun sa pinagbilan natin eh. Paborito kong bumibili dun dahil kada bili mo sulit. By the way, sa spark plug, same lang pala sila halos ng size. Sa Click one fifty, one sixty, one two five, kung bibili kayo ng spark plug, isang spark plug lang yung modelo nila, hindi iba-iba. So pwede natin siyang gamitin kay Scarlett or kay Pindot. Hindi ko pa alam kung kanino siya or saang motor ko siya gagawa ng video. So yun lang muna para sa video na ito. Salamat sa pagsama sa akin at saka sa kwentuhan natin. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na motovlog at D I Y maintenance video natin. The more click, the more you know. Ride with MOTO ARCH. Bye-bye.